So, viral karon si Alden Richard dahil sa pagbisita niya sa It's Showtime. Anong feeling na nandito ka sa Showtime kasama ang madlang people ngayon? Sagot naman ni Alden, wala pa rin akong nasabi, Miss Vice. Kasi of course, aaminin ko rin naman nanonood din naman ako talaga ako ng Showtime. So it's an honor to be here. Alden, kaya din po ako talagang nandito ngayon is to show na tama na yung network war or misunderstanding. Kasi isa lamang naman talaga yung gusto natin gawin is mapasaya yung mga tao ang nanonood. So ayan mga ka-viral, oh. Bumisita nga si Alden Richard sa It's Showtime para mag-promote yata ng pelikula nila ni Sharon, ba? So maganda tong mga nasa GMA, nakikita na rin sa ABS.